Tita! Bless, bless, ate! Artista ng Lebanon. Artista ng Lebanon. <laughs> Ay, si ate. Peanut ubot na naman.
Di ka pa naman dagang peanut?
Nangaki na an. Si Tami naman kasubanggi nagparaibi. Pag sabi, inapot ko, sabi ko, "Tami, ano, mabibi ka?" Oh! <laughs> Mabibi da siya. Mabibi da si Tami. Uto saro ang baby. Maray pa niya ako, blinag ko si Tami, masamukong kasubanggi. Tananana. Punder na solar. Para ilaw.
Sasaksakan na sabi ni Adi. Yung sa mga wire. Iyo.
Eh! Oh, yan na, ate, oh. Tunay na, na, na.
Pura pala hino.
Oh, Mama Merlin, oh. Yes. Ano man?
Yugo na pala.
Kagayon.
Ay, kasi na po.
Ay, di masuk, di masuk itrog.
Ah, ano pa lang kaan? Brahman, huwag maabi.
Brahman.
Jesus, kuno-kuno na si Mabil.
Ata.
Ugmahon?
Na inanuhan na ito.
Tinurukan na? <laughs> Dali, o, 4 na bulan.
Dapat, pira bulan na?
4 na bulan pa sana baga digdi.
Di, ay, di. Bago maubos na naman, pira na bulan na? Bago ko 9 na bulan. Ano ba yan?
<laughs> Ang aram ko kan, 10 an.
Oh, iyo.
10 o. Basta, mga ngino-ngino ko kan aki pa akong mapakaon sira mama. Maski ngunyan, may baka si mama.
Iyo. Ah, dai maabot ng 1 year.
Oo. Oh, ano kang kan?
10?
Dakulon na, basta dakulon na bulan an.
Pero pakiramdam ko nang ganda, iyo, 10.
Basta dakulon na bulan an bago nang ugbon.
Orang, hindi ko ba tayo orang ka? O talaga, nalay ko man putol.
May trabaho ka pa? Duman?
Nay.
Sa kay Jesus?
No, pruta. Di pa may mga patrabaho. Trabaho mga mga kita. Ihabo ko nga sa pista ngayon.
Oo. Di pa man kita na lang. Mayroon kita ki ano, ki sira. Basta isabay ko na lang sa ano. Tandaan ng kalibo.
May mga inawaan ako dyan, sa naman. Basa-basa ko dyan, sa may gapo.
Tita, sa inyo, sa inyo, tigila?
Sa inyo na ang ko. Sa inyo na.
Sa imo na ang sinapad. Ano man ikaturik? Sa imo na ang sinapad mo. Sa kuya na subako. Uy ka din.
Siyempre, ano may puro sa imo susaday?
Disulok ako, bako ako si Oy.
Hoy.
Hoy.
Ano na naman nga, kaya puro sana sa imo susaday. Naburo.
Ano naman kay?
Di masama.
Hayaan mo na.
Okay. Sabi baga, it's unfair.
Ano mo lang kami tulong sapad dyan? Pwede yan.
Unfair. Si ano na, sa nailing iyan sa vlog ko. Si agom ni ano, agom ni Joel. Prime! Masiramon nga ang batag mo, pabakali daw. Ay, di ako mapabakal, ta bako ko man ang Mama Merlin. Ah.
Si Sana Joel.
Ba pamangkin ni Mama Merlin sa Dispig. Oh, papamidbid daw. So yan may talyer na bago digdi sa ano, hali sa ano, hali sa digdi sa Libanon. So digdi sa ano.
Para sa may pahirahayag.
Oho, diyan sa may ano.
Kuya na sa may gasolinahan.
Darkula. Nailing na Joseph da, inugono na. Malata dai kinaon ki bayong.
Di ininutan na, no.
Ito na.
Sabi ni Ramimi, "Mama!"
Hoy, ano, Daisy, matamison mo na lang. Sa iya naman ang
Masiraman sa maruya.
Matamison mo.
Uy, nataya, parbarat mo sa kulaon.
Ay, sabaw-sabaw. Tas sa aga, ito mo na ang.
Dai, dai yan, nainog pa sana natin ngunyan.
Maluhuyo na.
Nainog pa sana ngani ngunyan so sa tao na pigkua mo. Green pa ang kasubahapon. Ngunyan pa sana nag-inog na aga.
Ano pa?
So, ano naman na ano, latundan. Di ko na lang ito iroon. Tama-tama ito. Pag-abot na ra Mama Merlin, inog na ito. No?
May naghinog na ngani ka, ah.
May naghinog na. Tama-tama ito. Sa Miyerkules, makaon na ito. Sabi ko, papablagon ko ini ta mailing.
Taday man nagtaram kung mga si Madid di.
Wala na sinda kan narabutan. Pagbakal na sa sinda sa Legazpi. Sigurado pa. <laughs> Joke, joke lang. Pero di ka dirigdi. Luyonon. May bari na duman Mama Merlin naman, nakalibo, saro pa. Bari na dait, bari na ito.
Sain?
So, ito duman sa laog.
Pero ano pa ito? Ano sa iya? Ano pa? Pangit talaga pag sapatos pag hinog na.
Matagas.
Makulit ang ano.
Dai. Uni sa bagas, anon mo? Okay na. Ah?
Hello.
Iyo, tulo, ate. Tulo ang ugbon.
Let's go, mother. Wala pa tayong ulam, you know.
Kadami dyan ulam.
Ada pa kami sisira.
Sige na.
Marigyan lang ako. Pero bako sa aga, sa atro.
Ito sa tricycle, oh.
Mataan.
Di pa nakabit. Wala mo sa pansit. Sige. Bye-bye. Ingat kamo. Andito <laughs> si Ate Daisy Vlog. <laughs> Ingat kamo. Okay.